Sinong umaahon, tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa.
Saan napuntang bulsa?
Pinaghirapan ko mga barya, binubulto na ng mga pangako nyo. Makinig kayo.
Mga patunay na hindi lahat ng buhay nasa tubig. Sa dami ng pera na nagamit na ay lubid. Habang sila iba't iba ng mga koleksyon, ang Pilipinas naghihirap dahil sa korupsyon. Gutom sa pera, kaya nalunod sa batikos. Inuna mga tubo bago pa sila kumilos. Paano di guguho kung binulsa ang pambuhos? Kahit anong bangon natin sa pagkadapa, kung meron mga tao na utak palara, sa kanilang noo ay may hulugan ng barya. Sa daming libo-libong lalaki ng mga kita, kailan kaya makakabangon ng Pilipinas kung meron pa rin nakaupo na kapatid ni Judas? Ngayon nahuli na, may kanya-kanyang pamunas. Masahol pa kayo sa mga mandorogas. Kaya ang Pilipinas, makinig ka!